So, what is up na naman sa atin mga papi, no? Wala akong biyahe ngayon at ako hindi naka-uniform, nakikita niyo naman. At ako'y pauwi na pala. So, kanina ay nag-deliver ako ng malaking Durabox. Pansin nga natin mga papi, sobrang tumal today, no? Pero ito na yata ang pinaka mas matumal na mga panahon sa akin mga papi. Dahil ang inyong PapaPing ay na-deactivate na naman kay Joyride. So bali dalawang beses ko na itong deactivate, no? <laughs> Hindi ko alam, ngayon hindi ko alam kung anong dahilan bakit ako na-deactivate. Pero may mga naiisip-isip na ako
Paano masabi?
kung bakit ako na-report. Pero malaki yung chance na hindi ako na-report ng customer. Kasi wala naman akong customer na ano eh. Wala pa namang customer na nagrereklamo sa akin.
Ah, ganun ba? <laughs> Di ba?
Yun ang ibig sabihin. So lahat naman ng customer na ibinababa ko, mapalalaki, babae, tomboy, bakla, eh nakangiti pagkababa.
Uy, uy, sana all!
So, saka parang nagiging tropa ko sila ba? Tinutropa ko ba?
What?
Alam ko na. Alam ko na diskarte mo. Ganun ka pala lagi ha.
Pagka habang nasa biyahe kami, kinukwento-kwentuhan ko, kinukuha ko yung loob. So hindi ko maisip kung customer ba yung nag-report sa akin. Kaya matumal talaga kasi walang apps. Pero hindi lang naman yun ang source of income na pwede nating, ang pwedeng meron tayo mga papi, di ba?
Nice.
Ang Joyride kasi wala pa naman yan sa Pilipinas. May hanap buhay na ang tao eh. May pinagkakitaan na. So hindi lang naman yan ang source of income ko kasi parang libang-libangan ko lang naman si Joyride para may content, para may vlog. Pero syempre, kumikita pa rin naman ako kay Joyride. Kaya malaking bagay pa rin siya sa atin mga papi, no? Minsan kumikita ako ng 1.5, kumikita ako ng 1,000. So malaking bagay yun sa araw-araw, no? Sabihin natin sa isang araw, kumita ka ng 1,000. Sa 30 days meron kang 30,000, tama ba? Eh kung 1.5 per day. So magkano yun? 45,000, tama ba? Parang ganun. So malaking bagay pa rin siya kahit paano mga papi, no? So this time hindi ko alam bakit ako na-report. Hindi ko alam yung reason. Baka yung mga basher na naman. Kasi yung una akong na-deactivate mga papi. Mga papi, una ako na-deactivate, na-report din ako. Pinag-report ako. Wala pang Vista Mall Joyride eh. Ang mayroon pa lang, Antipolo. So doon pa ako nag-report, di ba? Masyadong hassle mga papi. Pumunta pa ako ng Antipolo para mag-report dahil sa maling report.
What?
So hindi naman ako naghahabal nun, pero ang bintang nila sa akin ay naghabal daw ako. Kaya nila ako dineactivate. Pero nung nandun na ako at nagpaliwanag ako, hindi ako naghabal. Asawa ko yung sakay ko. So akala ni Joyride, naghabal ako. Eh mga basher, ang dami yung time kasi na yun na nag-upload ako ng video ko, ay ng picture ko, sakay ko yung asawa ko na walang helmet. So akala nila, naghahabal ako. Eh asawa ko nga yun. So ang hindi ko na nagustuhan doon, hindi man lang nila muna ako tinawagan para hingin yung side ko. So dineactivate agad nila ako para papuntahin ako doon sa Antipolo, napakalayong hayo na puro traffic na yun, di ba? So masyado siyang hassle, masyado siyang abala sa buhay ng tao. Eh mali naman yung report. Eh ang malupit pa noon, hindi naman report ng customer. Hindi naman customer ang nag-report sa akin. Okay sana kung nireklamo ako ng isang customer, pangit yung serbisyo ko, binastos ko, hinipuan ko, hinalikan ko sa liig, kinagat ko yung tenga. Hindi naman ganun eh. Ang problema, report lang ng mga basher. Eh siyempre, pag vlogger ka, marami kang basher, di ba?
Ayun o, may pula.
Hindi mawawala sa pagiging vlogger ang may basher.
Pero ang mali ko talaga dun, papi, tatlo kasi kami sa motor ng tropa, kasama yung asawa ko sa harapan. So pauwi na kasi kami noon, doon na kami sa subdivision namin. So sinabay ko na. So kung hindi kayo maniniwala na tropa ko yan, tingnan mo naman. Oh, sa lahat halos ng mga gathering, mga happy-happy, kasama yan. So yun nga pala si Mitch, yung bahay namin. Madalas siya matulog sa amin, kasama sa mga galaan. So pinaliwanag ko naman sa office na kaibigan namin yan, ang asawa ko. So close namin yan. Kaya napagbigyan naman, napatunayan ko naman na asawa ko talaga yung nasa unahan, yan yung asawa ko. Tapos ito yung tropa na sinakay ko sa likod. So hindi booking yun. So sino ba naman na CS ang papayag na bubuk siya sa akin tapos yung asawa ko nasa harapan? Sino ba naman loko-loko papayag nun? So napatunayan ko rin.
Hindi ka nga, pag hindi ka nababash, hindi ka napapansin sa social media. So okay rin sa akin na nababash, na kaya ko naman i-handle ang mga basher. Ang problema lang, yung mga basher, nagre-report dun sa admin ng Joyride. Sinusumbong ako na naghabal daw ako. Eh, yung habal na sinasabi nila, eh, angkas ko ang aking asawa. So, paano naging habal? So, pag ang asawa mo pala, sinakay mo, tas hindi mo siya pinagbayad, hindi mo binook, eh, habal, di ba? Eh, malamang, asawa ko yun eh. Hindi man lang nila kinuha yung side ko. So, pinapunta agad nila ako doon. So, eto, ang niisip ko kasi, baka ganun na naman. Baka may nag-report na naman ng mga basher. Pero sana dapat di ganun, no, mga papi. Dapat ang ino-honor nila mga report, yung report galing sa customer. So kung ang mahalaga sa kanila is customer, tulad ng sabi ng tropa na parang walang halaga daw yung mga rider. Parang mas kinikilingan nila yung mga customer. Parang wala nang pakialam sa mga rider. Eh baka ganun na naman na nangyari ngayon. Baka basher na naman ang may report.
Na kung ano-ano, hindi ko alam eh. Wala pa, hindi pa kasi ako napunta eh. Kahapon ko lang ng umaga nalaman eh, may ano kami, may trabaho rin eh. So hindi ko siya agad napupuntahan. Tulad ngayon, Sabado, di pa rin kasi marami rin akong ginagawa. Maraming deliver, mga order. Gabi na, nagde-deliver pa, di ba? Eh bukas hindi rin. Linggo, baka walang opisina si Joyride. Eh Lunes, hindi rin. Kasi nga, may rally. Kailangan umattend sa Quirino Grandstand. Rally for Peace. So, yung mga kapatiran natin dyan, mga iglesia. Sa araw sa inyo mga kapatiran. Kita-kits na lang tayo dyan sa Quirino Grandstand sa Monday. So may rally nga pala yung mga kapatiran sa iglesia. For peace. Sinusulong doon yung kapayapaan ng Pilipinas. Na mas unahin yung kapayapaan ng mas unahin, tama, mas unahin kapayapaan, mas unahin isolve, mabigyan atensyon yung mga problema ng bansa, hindi yung pag-i-impeach kay Vice Presidente Sara. So pinapakita dyan ng mga kapatiran sa iglesia na sangayon kami sa opinion ng Pangulo natin na wag ubusin ng oras or aksayin ng oras sa paglalaan na sa pag-iintindi na i-impeach si Sara. So yun. So yun nga, kaya hindi ako makakapunta sa Monday, meron kami rally, baka Martes na. Baka Martes ko na malaman yung kung anong klaseng report na naman ang meron ako. So, wala namang problema doon mga papi, eh, wala, eh, ganun talaga. Pag na-report ka, wala kang magagawa, pupunta ka na naman ng opisina. Ngayon, pagka ayaw na nila ang pabalikin, meron pa namang light blue, di ba? <laughs> Meron pa namang red, di ba? Meron pang green, meron pang pink, saka meron pang yung orange, meron pa rin naman ako noon eh. Pwede ko pa rin naman gamitin. So, ang ano rito mga papi, hindi na naman si Joyride ang pwede natin pagkakitaan, di ba? Marami pa naman. Malay mo, kay Light Blue, doon tayo mabayaran sa pagbablog. Kasi
Abe, oo, sige, pwede.
nga sabi ni Akla ng Cavite, saka ni Precious, Motovlog, hindi naman daw nababayaran ng pagpapromote kay Joyride kapag vlogger ka. Dito kay Angkas, kapag vlogger ka, nababayaran ng pagpapromote mo. So, di extra income na naman yan kung ganun nga. So, di naman natin masasabi pa yung pwedeng mangyari. Depende na lang yun kung anong klaseng report. Kung ang report sa akin ay hindi nakabalik-balik, hindi wala. Pero kung ang report sa atin ay may katwiran na pwedeng ipaglaban, edi Joyride pa rin tayo. Kasi hindi naman ako nag-triple apps eh. Joyride pa lang din naman ang meron ako. Hindi pa ako sumasali kay Angkas sa kay Move It. Kasi nga, hindi ko naman kayang pagsabay-sabay niyan dahil sa dami ko rin ginagawa eh. Hindi na naman ako rider eh. Driver din. Isa rin akong loyal na asawa. Alam niyo na. Marami pa akong ginagawa. Isa rin akong online seller. Isa rin akong bodegero, kargador, kamadero. Dati panadero, pero ngayon hindi na. Marami, kung ano-ano. May mga regular customer din akong nagchat-chat. Hatid mo ako sa malayong lugar. Hatid mo ako sa dalampasigan, mag-i-emote lang ako. May mga ganun eh, may mga ganun na customer.
Kaya po, dinala ko.
Tapos si Joyride eh. <clears throat> Panahon pa ng pandemic, or bago mag-pandemic, yan, may mga customer na tayo na mga nagpapahatid, nagpapasundo, hatid, sundo, sundo, hatid.
Here I come. Oh.
Mga nagpapapasyal, nagpapamanman sa asawa, mga pautos-utos. Kuya, man mga asawa ko, tingnan mo kung may kabit. May mga ganong booking sa akin eh. Booking na, personal booking sa page. Kasi nga may page ako, doon sila nagbo-book. Wala akong apps dati, syempre. Meron lang ako page, doon sila nagbo-book sa akin. Yung mga regular customer ko ngayon. So yung mga nagpapahatid sa akin na malayuan, probinsya. So doon ako nakakuha ng customer dati sa page ko. <clears throat> So yun lang mga papi, story time tayo ngayong gabi. Nakwento ko lang. Kasi yung asawa ko nai-stress. <laughs> Sabi ko, huwag kang ma-stress. Napakaraming pwedeng pagkapirahan. Maraming pwedeng pagkakitaan.
Wala na, finish na.
Basta hindi ka tamad. Kasi kapag tamad ka, wala ka talagang kikitain kahit may apps ka.
Gago!
Napakaraming pwede pagkakitaan mga papi. Hindi lang naman ng pag MC taxi driver ang pwede mong pagkakitaan. Pwede kang mag-apply kung saan saan. Basta skilled ka. Basta masipag ka. Marami kang pwedeng, para, uy, may checkpoint. Huwag niyo akong paparahin. Huwag naman sana. Uy. <laughs> Hindi sila ng para mga papi. Wala silang gana. Parang nagkakasiya. Para sila nagbabara sa hood ng kotse, no? Para sila may pinagkakaabalahan doon. Hindi nila na pinapansin ng mga dumadaang mga motor. Kasi mga checkpoint, motor lang trip nila eh, no? Wala pa ako nakikita ng checkpoint. Kotse ang hinarang. Magagandang kotse, mga jeep. Wala. Walang ganun. Puro motor lang. Motor lang kaya nila. Motor lang trip talaga nila.
Oh shit! Oh shit!
Kala nila motor makakapagdala ng mga granada, Armalite, shotgun. Hindi nila alam sa kotse nakakarga yun. Nakakalusot na tuloy yung mga droga. Hindi nila alam.
Ano ang sa inyo? Natamimi kayo?
Oh, by the way, hindi kasali yun sa issue natin. Baka nasali lang kasi may checkpoint. So yun, ang topic ko kanina, yung hindi lang naman ano eh. <clears throat> Basta hindi ka tamad, sabi ko sa asawa ko, basta hindi ka tamad, hindi ka magugutom dito sa Pinas. Kahit mahirap ang Pinas, hindi ka magugutom mga papi. Basta masipag ka, basta madiskarte ka, basta hindi ka maarte. You know, alam mo yun, yung may opportunity ka na, pero dahil maarte ka, hindi mo pa rin makuha kasi nga nag-iinarte ka. Basta hindi ka mapili sa trabaho, hindi ka maselan. Yun, kikita ka ng pera, hindi ka magugutom. Kasi, alam niyo mga papi, galing din naman ako sa hirap eh.
Sa kamote tayo nabuhay.
Kasi mahirap. Mahirap talaga buhay dati nung bata pa ako. Kung para sa inyo, kwentong barbero lang yung nag-uulam ng asin, nag-uulam ng toyo mantika, nag-uulam ng Doris, kung naabutan niyo pa yung Doris, nag-uulam ng chichirya, nag-uulam ng bagoong. Totoo yun mga papi.
Sa kamote tayo lumaki.
Kasi naranasan ko talaga. Naranasan namin magkakapatid yan mga papi. Uulam kami ng, minsan na tinutulog na lang namin yung gutom.
Sa kamote rin tayo mamamatay.
So ngayon, nang magkaisip na ako, natuto na ako, nakapag-aral ako. Siyempre, natuto ng diskarte. Nagkaroon ng mga bagay na wala pa ako dati. Nagkaroon ako ng mga motor, nagkaroon kami ng sasakyan.
Sipag at tiyaga, sipag at tiyaga, pagtitiis, huwag kang maselan, huwag kang mapili sa trabaho mga papi. Eh pwede ka naman magsimula sa baba eh. Malay mo, doon sa pagsisimula mo sa baba, nandun pala yung shortcut papuntang taas, nandun yung malaking break, nandun yung opportunity. Eh dahil nga maselan ka, pili ka ng pili, naghahanap ka ng malaking isda, eh hindi ka makakuha kasi nga namimili ka. So yun lang, na-share ko lang base sa mga naririnig ko dati. So vlog na ano to? Vlog na story time. Mula sa pinanggalingan ko, sa pinagdeliveran ko. Nakarating na ako dito sa bahay na sa subdivision namin. Ilang minuto kaya ako nagkwento-kwento. Dami ko naubos na laway ah. Check ko nga. Ilang minutes? 14 minutes pala akong bumiyahe. Mula, saan ako nagsimula? Mula Philplex. Malapit sa Palapala. Hanggang dito, 4 minutes pala biyahe kapag hindi na rumaratrat. Pag chill ride, chill ride lang. So yun, marami naman tayong mapagkakitaan pa. May mga regular customer pa rin tayong bumabalik-balik, nagpapahatid, nagpapasundo, nagpapaservice. Meron din namang umaarkila sa atin bilang driver lang. Ipagka-drive lang sila. Meron ding, kaya, meron ding umaarkila ng L3. Ito yung L3 namin. Ayan. Kumikita rin tayo dyan mga papi. Ano pa ba? Meron ding mga, ito, kotse. Mga nagpapasundo sa airport. Gusto nila kotse lang. O kaya nagpapapasyal. Ayan. So meron pa rin tayong income kahit wala si Joyride mga papi. So, dito na tayo sa bahay. Dito ko lang pinapark tong motor sa labas. Kasi hindi na kasya sa loob. Saka itong mga alaga nating chuchu. Inaano lang nila. Ginagasgasan lang yung motor. Sinasampahan ng kuko. Eh puro gasgas. So yun lang mga papi. Bye-bye na.